Nakakaloka itong si Achichi, may mga puppies na pala siya. Nagulat na lang si Mother nang biglang magpadede ngayong umaga itong si Mama Fiona. Tapos syempre kasama na naman natin ang lukaret na si Achichi, talagang walang katakot-takot kay Mama Fiona. Paano ba naman kasi alam nga niya na mabait itong si Mama Fiona at hindi nga siya inaaway, kaya naman nakakalapit talaga siya dito kahit nga dito rin yung mga puppies. Anyways, alam niya naman na itong si Mama Fiona hindi talaga nagpapadede ng mga puppies niya tuwing umaga. Tapos lately nga na busy pa si Mother dahil siya nga nag-aalaga sa Junakis ko dahil ng ospital ako, kaya hindi niya talaga masyado natingnan itong mga puppies. Tapos talagang sumisilip-silip na nga lang siya kapag may extra time pa siya. Tapos nagulat nga siya ngayon kasi habang pinadede din niya yung mga puppies na to, biglang nagpadede na rin itong si Mama Fiona. Kaso tingnan niyo maya-maya umalis na rin nga siya agad. Bale ganito nga ang nangyari kasi itong si Mother kasi nagpapadede dito sa may damuhan at dito nga niya binababa muna itong mga puppies para makapaglakad-lakad. Ito na rin nga naubos ng mga puppies na gatas. O diba talagang konti-konti na lang yung tira. Habang nasa damuhan naman yung mga puppies at habang naglalakad-lakad sila doon, biglang lumapit si Mama Fiona tapos bigla nga nagpadede ng nakatayo. So alam niyo na medyo sapilitan talaga kasi ni hindi nga siya humiga at nakatayo pa talaga siya. Nung umalis naman siya, tingnan niyo itong si Achi, talagang lapit ng lapit ang mga puppies sa kanya at kala mo talaga siya yung ina. Pero wag kayo, kahit dito kay Achichi lumalapit ang mga puppies ay hindi naman nagagalit si Mama Fiona. Siguro nga talaga kasing alam ni Mama Fiona na itong si Achichi ay palagi rin namang nasa ating bahay. Kasi usually talaga yung ibang mga doggies na pumupunta dito sa atin ay talagang inaaway ni na Mama Fiona, ni na Mama Dog at ni Lola Dog since ayaw talaga nila na may ibang asong pumupunta dito at nagiging territorial na nga sila. Anyways, pansin din naman natin ang mga puppies kasi grabe sobrang lalaki na nila. Tingnan nga itong isa talaga dumedede pa dito kay Achichi. Ay, grabe naman talaga ang kalokohan. Tapos sakto pa na halos kakulay din ni Achichi itong isang dumedede sa kanya, pero grabe pemperot ni Achichi ang dinedede ng puppy na ito. Buti na nga lang maya-maya pa lumapit rin ulit si Mama Fiona sa mga puppies at sa kanya na rin nga nagpuntahan ng mga puppies niya. Kasi itong mga puppies na to ang gagaling na rin naman lumakad at talagang kung saan saan na nga nakakarating. Kaya nga ngayon mahalaga talaga na nakakulong lang muna sila or kahit nga meron silang area kung saan sila makakapag-stay na hindi talaga sila sikip. Para syempre ma-practice din nila talaga ang paglakad nila, pero yung hindi nga sila gaano makakalayo kasi syempre delikado talaga. Maari nga kasing kung makalakad sila maya-maya mahulog sila at gumulong pababa tapos diretso na kasi talaga sila sa kanal. Kung di naman sa kanal ang diretso nila, sa likod naman ng kanilang pinakabahay ando naman ay tubuhan. At nako, grabing trauma ang binigay sa atin ng tubuhan. Alam niyo yan kasi nung mga puppies pa sila ang tagal bago natin sila mahanap. At dumating pa nga sa point na talagang tinakot tayo kasi biglang sinunog yung tubuhan tapos di pa natin sila nakikita. Kaya nga sa ngayon kahit marami nagagalit, basta alam namin na dito sila safe ay dito na lang nga muna sila magsistay. At dahil rin nga pala guys, lumalaki na ang mga puppies na to. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, Ipapa-adopt naman natin sila syempre. Maraming nagagalit kasi bakit daw kailangan ipa-adopt at bakit kailangan paghiwa-hiwalayin sila. Sabi ko na nga lang talaga, ay bakit kayo hindi ready maghiwa-hiwalay yung mga puppies? Eh sila talagang alam nila na itinakda sila maghiwa-hiwalay. Kasi ganoon naman talaga palagi nangyayari, naghihiwa-hiwalay yung mga magkakapatid kasi nga syempre na-adopt sila.
Lay.
At isipin nyo rin talaga, mas okay nga na magkahiwa-hiwalay sila, at least mapunta sila sa isang fur parent na talagang aalagaan sila ng mabuti.
A.
Kesa naman nandito nga sila magkakasama pero kasama rin nga sila ni Mama Fiona ditong pagala-gala lang at talagang nasa danger yung buhay.
Ay.
Kasi gaya nga na sinabi ko sa inyo, yung isang kapatid ni Mama Fiona talagang hindi na namin nakita at namatay na talaga. Kasi talagang pag-uwi namin galing Mindoro, may nakita na nga lang kaming dugo-dugo sa daan at wala na talaga kaming idea kung saan galing yun. Basta nawala na lang din yung kapatid ni Mama Fiona. Kaya naman talagang malaking bagay na maipa-adapt nga sila para rin may mas mag-alaga sa kanila ng maayos.
Na.
At isa pa, hindi ko rin mag-gets yung mga taong galit na galit kung bakit kailangan pa daw namin ipa-adapt at hindi na lang kami mag-adopt.
Us.
Kasi unang-una, wala namang masama magpa-adapt ng mga puppies.
Up. Is.
Pangalawa, alam nyo naman na limited lang yung space natin kasi unang-una breeders po talaga kami at hindi talaga mga rescuers. Talaga nga lang breeders kami with the heart, kaya naman kapag nakakita kami ng mga may kailangan ng tulong, tinutulungan namin itong mga ganitong stray animals. Kung hindi man namin sila ipa-adopt, kawawa naman kasi pagala-gala nga lang sila dito. Kaya talaga mas okay na ipa-adopt, huwag kayo makialam. Ay, grabe lumaban ang ate nyo. Charot lang syempre, pero kidding aside, ipapa-adopt nga natin sila, kaya naman huwag kayong mahiyang mag-DM sa amin kapag bet nyong mag-adopt. At syempre, mag-comment na rin nga kayo guys para nga makita rin namin agad-agad kung sino sa mga to ang gusto nyong i-adopt.
Up.
Lalo na nga ngayon na talaga nag-umpisa na nga silang magsilakihan, ano, kasi maya-maya pa talagang hahanapan na natin sila ng mga fur parents.
Up. It's.
Anyways, ito na nga, after ng kanilang dedehan session ay nagala-gala nga muna sila dito sa damuhan.
Han.
Grabe ang mga to, bilis-bilis talagang magsilakihan. Tingnan nyo ang gagaling na magsusuot kung saan-saan.
An.
Pero very good nga ang isang to kasi lumayo talaga siya tapos dito siya nagpotty kung saan medyo malayo sa place kung saan sila nagsistay. Ang mga to talaga hindi mo na kailangang ipotty train, sila mismo yung lalayo para magpotty.
A.
Habang itong gray naman na to, mukhang hinahanap nga ang Mama Fiona niya at gumagana na nga siguro ang kanyang sense of smell.
Kasi
Kasi tingnan nyo talaga nakalapit na rin nga talaga siya kay Mama Fiona. Habang iba nga nag-enjoy pa, isa-isa na rin nga ni Mother pinaglalagay dito sa loob itong mga puppies kasi enough time na ngayon para sa kanilang paglalaro. Bale dito rin nga pala sila nagsistay sa loob ng playpen na ito tuwing umaga. Tapos tuwing gabi saka nga sila pumapasok doon sa kanilang cage. Tuwing umaga kasi talaga gusto nila mahangin kaya dito sila nagsistay. Tapos sa gabi naman nilalamig sila kaya saka sila pumapasok doon sa loob. Noong una nga sila ipasok dito, nagwawala pa talaga sila kasi gusto pa nga nilang lumabas talaga at maglaro-laro.
Pero
After a few minutes lang talagang kanya-kanya na rin nga silang higaan at talaga naghahanap pa nga rin sila ng kanya-kanyang pwesto.
to.
Kanya-kanya rin talaga silang siksikan sa mga gilid-gilid at talagang namimili sila ng kanya-kanyang spot.
Tamang-tama lang rin naman talaga na tuwing umaga ay dito nga sila nagsistay kasi talagang mahangin nga dito. Nagagamit rin naman nila yung ginawa nga ni Mother na pinakaakyatan nila na nagsisilbing hagdan talaga kapag gusto na nga nila ulit umakyat. Kasi gaya nga nasabi ko sa inyo, tuwing gabi talaga nagsisiakyatan nga sila doon kasi sa taas nga sila natutulog at nilalamig kasi sila. Tapos tuwing umaga, tingnan nyo, ganito sila kaka-cute kasi kanya-kanya nga silang dapaan dito. Kung nagtataka nga pala kayo kung bakit hindi natin nilagyan ng latag itong pinakababa na to, yun po ay dahil supposedly ito ay magiging potty area nila, yung pinakalupa. Pero ngayon talaga mas gusto nga nila maging play area na lang ito. Tapos sa labas na nga lang sila talaga nagpa-potty-potty, which is okay lang din naman. After din nga nila mag-play-play, dito na rin nga sila nagsisihigaan. Tapos tingnan nyo, lahat sila nasa sulok. Pare-pares pa rin nga sila ng pwesto, kaya naman talagang para sila mga inilatag na hotdog. Nakakatawa rin nga talaga kasi mukhang hindi sila magkaintindihan talaga sa pwesto nila. Kasi tingnan nyo, after nga nilang mahiga sa isang pwesto, maya-maya pa lilipat nga ulit yan at hahanap ng mas okay pa na pwesto. Pero in fairness, lumalaki na nga talaga sila kasi hindi na sila tulad ng dati na nagsisiksikan lang sa isang sulok. Ngayon nga okay na sila na medyo hiwa-hiwalay basta nga masarap yung pinagpwestuhan nila. Maya-maya pa nagsipahingahan na rin naman sila habang si Mama Fiona nakatago na naman dito sa loob at dito nagpapahinga. Alam niyo naman, favorite spot niya nga talaga yan at dyan talaga siya lagi dahil nakabantay din siya sa mga puppies niya. Anyways guys, naghahanap nga po pala kami ng kasambahay, 18 years old pataas at preferably yung dalaga pa. Walang asawa, walang anak, tapos willing na magstay in at syempre dapat yung masipag at mapagmahal sa hayop. Syempre all around sa bahay at yung makakatulong rin nga sa mga doggies. Kung interested kayo, mag-comment lang kayo guys at make sure naman po na yung magko-comment ay yung talagang interested. Kasi grabe guys, ang dami talaga ng scam sa amin na sabi dadating daw sila pero wala naman talagang dumadating. Tapos yung iba pa mukhang gusto lang humingi ng pamasahe pero wala namang balak pumunta talaga.